Yo, what's up guys, at welcome back na naman sa ating channel. So mga kabuknoy, meron naman ako share sa inyo na TMX Supremo. So dito si sir may dinala sa atin na Honda Supremo na gumastos na ng napakalaki. So ang sabi ni sir, gumastos na ng mga 5,000 sir. 5,000 dahil lang doon sa kanyang charging or sa kanyang kuryente sa kanyang Supremo. So mga kabuknoy, pakita ko muna yung problema ng Supremo sir. So mga kabuknoy, ito na yung Honda Supremo ni sir na gumastos ng 5,000. Napakalaki ang gastos ni sir dito sa kanyang Supremo na ang problema lang yung kanyang charging. So dinala sa kanila to nung gabi, inabot sila ng umaga, kinabukasan pa, hindi nila matrace yung problema ng Honda Supremo ni sir. So ang problema lang ni sir dito yung hindi umandar. So ang ginawa ng unang gumawa, pinulwave daw yung kanyang stator. Kasi mga kabuknoy, ito yung Supremo, hindi na kailangan i-full wave kasi naka full wave na siya. Wala na kayong babaguhin dito sa kanyang stator kasi naka full wave na rin siya. So ang ginawa ng unang gumawa, pinull wave. At saka hindi siya umandar nung ginawa, pinull wave na, hindi umandar. Ang ginawa naman nila, binuksan na yung cylinder head, nagpalit sila ng valve seal, piston ring, kasi hindi siya umandar, walang kuryente lumalabas. So ganun pa rin mga kabuknoy, hindi pa rin siya gumana. So ang ginawa ng unang gumawa, naka full wave sila, nagpalit sila ng regulator ng pang full wave. So dito ipapakita ko sa inyo kung paano mag-trace ng stator na sira or goods yung stator. So baklasin ko muna yung upuan saka yung mga flarings niya para ma-try natin, makita nyo rin yung ginawa ng unang gumawa dito sa kanyang Supremo. So kalasin ko muna mga kabuknoy. Siya, ganito nangyari sa Honda Supremo ni sir. Gumastos na napakalaki. Gumastos na mahigit 5,000 dahil dun sa kanyang sira na yung charging lang. So kung ano nang pinalitan, valve seal, piston ring, kasi hindi daw maandar. Hindi lang mapaandar dahil sa walang kuryente na lumalabas. So ayun ang ginawa. So tinanggal natin yung upuan saka yung tangke, tanggalin rin natin. Yan guys, ito na yung nangyari. Kasi nagbayad sila sa mga regulator na kinabit dito. So binalik pa rin yung stock ni sir na kanyang regulator. So ito, alamin natin mga kabuknoy kung bakit ayaw pa rin magkarga. So ito na, nagpalit na raw sila ng stator noon. Ito yung stator na pinalitan na rin, tsaka yung regulator. Yung mga binayaran nila hindi nakakabit dito sa kanyang motor. So try natin mga kabuknoy para pakita ko sa inyo kung paano mag-trace ng stator na goods or sira na. So tanggalin muna natin dito sa tatlong dilaw.
So yan guys, natanggal ko na yung wire na tatlong dilaw. So para malaman natin kung goods yung stator, ang gagawin yung test light natin, yung ground natin, naka body ground. Saka try natin kung hindi ilaw. Dapat mga kabuknoy, hindi ilaw yung ating test light kasi pag once na umilaw, sira yung stator nito ng Honda Supremo. So try natin. Pandarin natin ya.
Ah, Darin.
Pandarin mga.
Yung susi.
Okay. So yan guys, naka body ground tayo. Try natin to yung tatlong dilaw. Dapat hindi siya ilaw. Kung napansin nyo mga kabuknoy, naka body ground tayo pero umiilaw yung test light natin. Dapat hindi siya iilaw. So try natin sa kanyang stator. Yan, lagyan natin ng wire na extra. Try natin dito sa kanyang dilaw, kabit na natin. Bago ba ito?
Oo, stator niyan.
Ay, sira. So yung wire natin, yung test light natin ng ating test light, yung body ground, nakatap na dun sa kulay dilaw. Dapat ilaw lahat to, yung tatlong dilaw. So dito napansin ko sa kanyang stator, na tatlong dilaw, yung isa nagbabaga lang. So ibig sabihin may problema kanyang stator mga kabuknoy. So try natin, kalasin muna natin. Try natin. So yan ang nangyari sa ating sa kanyang stator. Pag naka body ground tayo, umiilaw pa rin yung tatlong dilaw. Saka pag naka ano tayo dito, pag nakatap tayo yung ground natin sa kulay dilaw, yung isa umiilaw, yung isa hindi. So nagbabaga lang siya mga kabuknoy. So try natin tingnan to kung hindi siya sunog yung kanyang stator. Turning. Uy, local mo sana.
So yan guys, natanggal ko na yung stator ng Honda Supremo. So check natin bandang likod kung walang sunog na isang linya ng wiring. Ay boss. So yan guys, so yung problema ng ano na kanyang stator, yung kanyang wiring. Ayan. Kaya hindi siya nagkakarga at saka hindi umiilaw yung isang side na wiring niya kasi dahil dito sa kanyang wiring, ayan o, sunog. So kalasin ko muna mga kabuknoy. Churing! Ito na yung problema ni sir
Oo, ayun o.
sa kanyang stator. Ayan, sunog na. Check natin. Yung winding, check na rin natin. Ah, sunog nga. Siya guys, ito na, nakabili na kami ng KYSK lang. Ginamit namin na stator kasi medyo budget meal tayo mga kabuknoy. Dahil sobrang mahal pala ng stator ng Honda Supremo, nasa 3.8 na halaga ng original. So ito lang muna gagamitin natin pansamantagal. Gagamitin natin yung replacement. Kasi napalaki na si sir dito sa gastos niya. Umabot na ng 5K. Nung unang gumawa, wala pa ang isang buwan. So bumigay nung stator na kinabit. Yun. Kasi nagpalit sila ng piston ring valve seal dyan sa ano na yan, sa Supremo dahil hindi nga umaandar daw. So kabitan natin dun sa kanyang ano, magneto cover yung stator na bago.
So yan guys, nakikabit na natin yung stator. Ayan, nalagyan natin ng oil nyo. Ito, papatry natin, paandarin yung motor na naka body ground tayo, tsaka yung kulay dilaw, titingnan natin kung umiilaw pa. So kanina kasi naka body ground tayo pero umiilaw yung isang wire dito. So tara, try muna natin mga kabuknoy. So yan guys, paandarin muna natin, naka body ground tayo, ayan. So yan guys, try natin. Kailangan di ilaw yung ating wire na tatlo. So ayan, napansin nyo walang ilaw. So ayan mga kabuknoy, goods yung ano natin, stator. Para malaman nyo mga kabuknoy na goods yung stator talaga, maglalagay tayo ng wire dito. So yan guys, yung body ground natin, yung ipit natin sa ano, body ground, nakaipit dito sa isang wire sa kulay dilaw. Kailangan iilaw lahat to. So ayan. So ibig sabihin, goods yung stator na natin mga kabuknoy. So i-voltmeter na lang natin, ibalik na natin doon sa kanyang socket. So yan guys, ito na yung ano natin voltmeter. So gumagana lahat yung ilaw.
Alam mo, grounded.
Ayan, goods na. So ibalik na natin mga kabuknoy. Sana may natutunan kayo sa pag test light ng ano, tester ng stator na goods or bad.